Assalamualaikum. Hello everyone. Magandang umaga po sa inyong lahat. Madaling araw na po dito sa Saudi Arabia. Taglamig po ngayon. At ako po ay papuntang Jeddah. Jeddah na. Jeddah naman tayo. <laughs> So ayan, malayo-layo pa ang ating lalakbayin. So shout out sa lahat ng mga nanood dyan. Ayan, shout out kay Chairman Basilio. Ayan, kay Budang, Budang. Ayan, good morning sa iyo dyan, Budang. Gumising ka na, madaling araw na. Ayan, namimiss natin si Gracia Marie Mayora at si Sisa, Diwata ng buhay natin. Ayan. Diwata, kung saan ka man naroroon, ay naririto din kami. So ayan guys, naputol. <laughs> Naputol ang shoutout natin at shoutout dyan kay la Team Kudkod, kay Ursula. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Ursula. Kay Deborah. Ayan, Deborah, bakit blurred yung cam natin? Okay. Shoutout din kay Carlota. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. At sa mga nag-support, ayan, Ma'am Cecilia. Ayan, Ma'am Simply Kusina Mamita, mega love shoutout. Sino pa ba? Teka, blurred yung cam natin. What happened? Oh, di ba? Nagbo-blurred. Ayan, malinaw na. Okay, so andito pa rin tayo sa daan. Madaling araw po dito. So, mag-shoutout tayo. Shoutout kay Balagtas, kay Awi. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. At sa iyong mga kasamahan. Ayan. Shoutout kay Jo. Ayan, Jo. Ang hubby ni Budang. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. At sino pa ba? Sisi ni Joy, ganda. Mega love shoutout, Sisi. Ayan, ingat kayo palagi dyan ni Jap. Ayan. At hanggang ngayon, nasa daan pa. Siguro mga anong oras kaya darating ito? Mga 2 oras pa yata. So, ayan. Shoutout dyan kay Doc SS. Mega love shoutout sa iyo, Doc. Doc, Doc. Ayan. Kay Kate Dimson. Andlag. Ayan. So, magandang umaga po sa inyong lahat. At, ayan, daming ilaw, oh. Kala mo mga tangke na panggera. Oh, di ba? Oh.
Ayan. So, hindi pa sumikat ang araw. Kasi taglamig, medyo matagalan ang kanyang pagsikat. At ayan, maraming salamat sa lahat ng nag-support sa aking mga premiere, sa live. Thank you so much po sa lahat. Okay. Sa mga nakikipaglaro ng Pinoy Henyo, sa ating mga pabunot, ayan, mega love shoutout sa inyo. Ayan. Shoutout nga pala kay Ma'am Welms. Ma'am Welms, mega love shoutout sa iyo dyan. Miss Mary. Ayan. Pretty Mira, mega love shoutout. Virtual. Kay Mommy Brad. Mommy Brad, mega love shoutout, Mommy Brad. Ayan. Ma'am Tina Philam. Ayan. Shoutout po sa inyo. So, habang nandito pa tayo sa daan, ay mag-shoutout muna tayo. Ayan. Kay Irene Chubbs. Ayan, Inday Berta. Mega love shoutout sa iyo. Inday Berta. Ayan, salamat din sa iyo. Ayan, sino pa ba ang hindi natin nababanggit? Ang dami. Kay Janina, Janina, ayan. Janina. O, di ba, bako-bako. O. Janina, mega love shoutout sa iyo dyan. Okay, sino pa ba? Ayan. Salamat sa inyo guys ha, sa panonood ng video ito. Ayan. Nasa ronda po tayo, ronda. Ronda. Ay, ronda ba? <laughs> Rotonda pala, rotonda. Ayan, mali. Mali tayo. So, isang bayan na naman ang ating nadaanan. Oo, marami tayong mga ano. Yan. Kay Simple Lorenzo, mega love shoutout. And also, Blue Nature, mega love shoutout, Blue Nature. Sino pa ba ang ating mga hindi pa nabanggit? Kay Crispin, Kid Travel, mega love shoutout sa iyo, Kid Travel. Ayan. Maraming salamat po. Okay. So, nagbabasa po ako ng mga ano dito. Sino pa ba? Baka may nakalimutan pa ako. Christine, mega love shoutout, Christine. Yan, Chamana. Tama ba ako?
Ayan, so salamat po sa lahat ha. Kuya Bensi, ayan si Kuya Bensi. Mega love shoutout, Kuya Bensi. Ayan, Tiny Woman, mega love shoutout. Salamat po. So sa lahat po ng hindi nabanggit ang pangalan, shoutout po sa inyo guys. At maraming salamat po. Yun lang po. Kasi medyo mahaba-haba po ito. So yun lang, magandang araw po sa ating lahat. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po. Masalama. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Huraymila Municipality. Ayan. Ang opisina ng ano, ng Huraymila. Diba? Maganda yung lugar dito. Tahimik lang sila.